Akyat tayong bundok. Oh, tingnan natin kung hindi ako papayat dito. <laughs> Yan, yan. Nasa kalahati na tayo. <laughs> Kalahati pa lang to. <laughs> Akyat pa tayo. Nandito na tayo sa taas. Finally, andito na tayo sa taas. Tingnan natin dito kung anong meron. Dito pwede kang tumambay, oh. Magdala ng mainom. Yan, overlooking. Kakahingal nga lang. <laughs> Tingnan pa natin dun sa unahan. Masarap dito mag-jogging, oh. Kasi marami siyang akyat baba, akyat baba dito. Punta doon sa baba. Oh, yun, oh. Oh.